Ay. Huli ni kuya oh. Laki.
Kunin mo nga yung isda ko dyan, nagkalat na.
<laughs> Kalat-kalat na isda niya.
Hindi na kasi mainit.
Oh. Dami. Dami oh.
Alilin mo lang.
Ha?
Alilin mo. Para kabila pa.
Hindi mabibilasayan. Lalaki oh.
Hindi kasi alilin mo lang. Basta hindi mainitan, hindi yan mabila pa.
Hindi yan ma. Okay, huli. <laughs> Huli. Lagay naman natin ito isa pa. Kunin muna natin. Ang laki. Laki nito ah. Ay. Nakita pa ako. Nawala pa. Hanggat wala pa. Malaking umaangat. Matatanggal ha. Laki oh. Laki. Baka meron pang umangat na malaki. Kalating kilo po mahigit. Okay po. Sulit na sulit na naman po ating spot.
Ay naku, nakita tayo. Pakailap. Ay, laki. Ito, abang natin itong malaki na to. Sayang. Madali sana natin. Okay. Thank you, Lord. Ito may parating pa. Itong isa. Itong isa muna para makahuli din. Para parehas may huli. Sana nawala. Sige lang. Litaw pa. Nawala yung malaking isa. Mahina na yung putok, di na tumama. Di na tumama isa natin. Di bale. Ito muna nga natin kunin yung meron. Yung wala pala. Wala nang hangin, hindi ko pa nahanginan. Ay, laki, sayang. Kunin ko muna. Sayang. Matanggal pa. <laughs> Eh, natanggal pa nga. Ay. <laughs> At kanipis ng tama pala. Tanggal na naman. Okay, sa pool. Itong isa muna. Lagay na ulit natin. Palit-palit lang.
Laki na lang. Okay, sa pulpe. Dalawa. Dalawang hihilahin. Thank you. Nanguso. Oh, nipis. Baka matanggal. Isang ba isa? Nipis yung tama. Natanggal. Putulin ko muna isang ano to. Dala-dalawa ang huli natin. Ha?
Oras na.
Malilit lang po.
Baka mababasa pa kayo pag dumating kayo. Oo.
Lumitaw, no?
Oo, eh, nanibago kasi kaya silabas. Mga suba lang ho yan.
Yes, saka lumitaw.
Oo.
Pala, ano lang po ito siguro yung mga galing ilog po ba, maghahanap ng itlogan. Maghahanap po ng itlogan siguro galing ilog.
Galing yan dyan sa Maluwang, pumasok. Sa may sapa, sa may tabindaan.
Ay, ngayon wala na, oh. Bukas na lang.
<laughs>
Hindi ko madalas.
Oo.
Meron na 10 kilo.
Ay, mahirap lang buhatin ho yan.
Ay, karami na. Karami na pala.
Eh, wala pa naman sasakyan, malayo pa.
Lalakad ka malayo.
Oo po.
Kaya tama lang ang kinuha ko. Ito lang ang malalaki, oh.
Malit lang pala tinamaan itong una. <laughs>
Mga 7 kilo siguro.
Ah, ganda na.
Oh, malit lang pala. Tanggal pa.
Ito, yari ka. Kung nawala pa. Huli ba? O hindi. Parang ang hina bumuga ng kwan ko ngayon. Ibig sabihin wala ng hangin. Dito mama. Di bale, okay lang. Liit naman pala nito isa na to. Tsambahan lang siguro to.
Naman natin yung sikike. Maganda sana napuno yung sako sa kami sikike. Kaysa ulam.
Hidaan lang. Kalabog ka ngayon. Yun, malakas na uli. O, lumakas na uli.
Baka naman yung magbabawal ko. Pero hindi nga nagbabawal.
Eh, siya raw yung ano, kapatid niya rin nagpapakya daw niyan.
Kaya na, eh. Hindi pa namin mabot ng tag-ulan.
Kaya nga.
Tag-ulan, akala niya, lulubog yan. Mga parang naman yun, pagpasok na ng December. Papasok na ang December. Hey!
Ko, kabuhol-buhol pala oh.
Anong balita? Anong balita?
<laughs> Kabuhol-buhol pala. Kaya pala yung isa, pangit ang tama.
Madalang.
Kabuhol-buhol.
Putok mo, madalang.
Kabuhol-buhol.
Palitan na natin yung pangalan mo. Sablay na lang.
Ay! Mukhang kalablaglag pa.
Daming malalaki oh, nagkabulbul pa yung tali ko. Shit. So ayan mga diskarte, yung nahuli po natin na dalawa. Pares nakahuli yun oh. Ligay ko na po dun, di ko na po nakuhanan. Di ko na po inopen yung video natin kasi na full memory na pala tayo. So hindi po natin naalis dito yung dati nating vlog. Kaya no choice, no choice na po tayo. Andito na tayo sa spot. Sinilid ko na lang po yung huli ko. So limited po lang ang ating may kukuhanan ngayon na ano, vlog. So update ko lang kayo mamaya pag na marami tayo nahuli. No choice na po. Ang dami po, lalaki. Madami na nakaalpas. Nayaan ko na lang po kasi nagbubura tayo ng pwedeng burahin na sa una nating mga vlog. Hindi ko napansin na palang memory. Akala ko mahaba pa to.
Hindi mo bang binura yung full memory mo?
Ano ko nga, hindi pa, akala ko nga mahaba pa yung ano nito. Maiksi na lang pala. Kaya no choice. Hindi, yung reserva ko may laman pa rin. Marami akong vlog pa eh. Eh, puno pa yung aking phone kaya hindi ko pa nailalagay. Eh, walang problema. Ito laki oh. Ang mahalaga, may huli. Kung di pa ata tinamaan. Ha, sa pool. Sa pool pala. Akala ko hindi. Kabit ko muna to isa. Sayang naman. Kabit ko muna. Kailang beses na tayo nakahuli. Di na natin nakukuhanan. Limited na lang po ating memory. Kaya puro silid na lang po ito. Marami naman po tayo sinilid sa lagyan. Meron na po itong dalawat kalahati, lalaki. Laki po. Laki uli. Bulagta ka na naman. Di ba? Oh, huli na naman. Kaya lang limited na po tayo. Hindi tayo pwede mag on ng matagal. Wala, pasensya na po. At di po tayo nakapag-edit ng, pero may upload pa po tayo ngayon.
Yan. Yung ano natin kasi, puno po yung memory natin ng phone at saka yung memory din natin puno din. Ito lang ang may kulang ng konti. Kaya ginamit ko pa. Sayang naman eh, yung ating pagbablog kung hindi tayo makalusong. Thank you. At naman. Sorry, kahit napakaraming isda at malalaki. Mapapauwi agad tayo nito. Di bale, oh, kung marami pa tayo mahuhuli, wala namang problema. Babalik ka na, re-rest na lang natin to. Sayang naman po yung labas nila kung hindi po natin sasamantalahin. Minsan lang po ito. Mga isang araw pa niya, wala na naman yan. Dahil umano lang po siguro yung tubig dahil umulan po kagabi. Naglabasan lang. Pero karaniwan po niyang wala. Yan, so abang-abang tayo, malaki pa. Maliliit pa yung madaan eh. Kadali na naman tayo. Pero mapapauwi agad tayo kahit napakaraming isda. Kasi majajackpot agad tayo eh. Layo na naman oh. Kalitaw. Wala tayo naka-reading bala. Huli na naman. Ay. Pero limited lang tayo sa vlog. Dalawang kidkira naman po may laman natin. Tapos naka-double pa tayong plapla. Oh. Swerte. Oh. Double pa plapla siya. Ay, ipitin mo natin to isa. 1 kilo na yung dalawa ah. Huwag ka matatanggal ah. Ako. Ako. Huwag ka mapapatid eh. Laki po. Oh. Laki nito isa. Plaplang plapla. Tigkalahati. Thank you. Tapos ito pa, laki paborito isa na to. <laughs> Uy, salamat. Yung dalawa. Ito naman po isa, oh. Laki, oh. Oh, muti. Ito, oh, laki. <laughs> Thank you po.
Hirap pa rin lang kakalubog eh.
Si Mang Ruben, putok din ang putok. Kaso umalis siya din sa puno. Hirap siya sa puno eh. <clears throat> Andun siya sa baba. Yan ko lang kung marami ng huli. Dami na po. May 3 kilo na po ito. Tapos plus pa sa cooler natin. Kaya lagay uli natin sa cooler para di mabilasa. Laki na naman. Sunod-sunod na po ang blessing. Sunod-sunod na tira. Panay sa pool. Kaya marami tayong may uuwi.
Pasok ng kumapala yung isda. Sabihin sa ilalim kaya yun.
Lalim yun.
Daming gamay.
Ito, sumabit pa. Nalaglag pa po yung isa nating sima. Kasama yung ano ting pinutol nating ano na wala pa tuloy. Sima natin. Yan po. Kaya pa ba natin yan? Marami na po. Thank you Lord. Kaso ganyan lang po ang ating kuha ngayon dahil limited na po. Malapit na po ma full memory man.
Ano yan?
Maliit lang. Nagpakita na kanina.
Hindi lang man. Kita ko.
Ang dami na ng huli ng Mang Ruben. Nasa 5 kilos oh, biglang litaw ni Mang Ruben. Dami ng huli. Oh.
Parang nun ha.
Wala pa raw huli nun ha. Oh, ngayon lang nagmerienda. Di na inaalintana yung pagmemerienda. Pati nga ako, di na bumaba. Di na uminom ng tubig, di na rin nagmerienda.
Pero kung di pa
Putok lang ng putok.
hindi mainit doon sa pinipistuhan ko.
Dai pa dito. Huli na naman.
Ano talaga yun?
Headshot pa. Bamon tayo, lagay natin doon yung ating huli. At magkapagmerienda rin muna. Wala nang meriendahan. Huli oh. Nasa 4 na po ito. Plus pa sa cooler natin. Thank you Lord. Dami na. Oh, diba? Dami natin huli. Oh. Uy, pupuno na. <laughs> Thank you. Kunti na lang. Ay. Huli ni Kuya oh. Laki.
Kaya Ay, isda ko dyan, nagbalat na.
<laughs> Kalat-kalat na isda niya.
Hindi na ba mainit?
Oh, dami. Dami oh.
Alulin mo lang.
Ha?
Alulin mo. Kaya kabila pa.
Hindi mabibilasa yan. Lalaki oh.
Hindi sa alulin mo lang. Basta hindi mainitan, hindi yan mabila pa.
Hindi man ma. Pero mas marami atin. Oh, pupuno na po. Konting-konti na lang. Mga 2 kilo puno na po. Yan lang po na po yung malaking cooler. 15 liters. Para sulit. Ayun, merienda muna tayo. Merienda na ulit tayo. So puputok pa tayo ng konti. Pag baka mapuno natin, di uwi na tayo. Pila tayo umuwi, tanghali na rin. Sulit na sulit na po ating huli. <clears throat> Pinakamalaking cooler na po ang dala ko ngayon. Napuno pa natin first time.
Ay, nakulong.
Diba? Kupas, tuloy-tuloy pa rin. Punuin lang natin, tsaka uwi na tayo. Para sulit na sulit na ating lakad. Oh, ganda na naman. Po. Pulahan po. 30. Okay, mamaya natin i-on. Pagka bababa na tayo, wala na pong memory. Ilang percent na lang? 3% na lang. Ay, 3 GB na lang. <laughs> Naman po. Ang daplis lang, oh. Palikpik lang. Punit pa, buti hindi masyado. Okay. Naman po, oh. Laki. Oh. Thank you. <laughs> Swerte, swerte. Baba na tayo kasi nabibilad na yung ating mga huli ko. Mabibilasa. Tsaka puno na. Tama na to. Ating mga huli, oh. Tayo pa ba natin yan? Puno na. Oh.
Kaya puno din tayo. Diba? Swerte. Puno na po. Napuno natin. First time natin makapuno ng ganito kadami. Si Utol dami na rin, oh. So kaso 5, 5. Ha? Puno na. Konti, konti na lang, oh. Tama na yan. Eh, sayang yung ano, vlog. Hindi man nakikita kasi wala na tayo memory. <laughs> So ayan mga kadiskarte, okay na po itong atin. Kasi nakakapanghinayang po kasi ang dami po natin nahuli pero wala naman po tayo memory. Hindi rin yun nakikita. <laughs> Kaya limited lang po yung ating pag-video. So sayang naman po yung ating video kung wala naman tayong nakukuhanan. So tamang marami tayo huli, hindi naman natin nakukuhanan. At tama na po ito. Magre-rest back na lang tayo. Ayan, dami na po. So expectation ko nasa ano siya, 12 to 13 kilos. Or baka higit pa po dahil malalaki po isda. Halos tatluhan, 1 kilo, dalawa ganyan. Eh kay Utol dami na rin, oh. Kaya lang 5 liters lang po yung kanilang ano, cooler ni Mang Ruben. <laughs> Oh. Puno na rin nila pero tayo halos mapuno na natin, konting-konti na lang. Pero okay na po yan. At mamaya pa rin sa uwi. Si Mang Ruben ito sa unahan. Okay na tayo. At mag-edit tayo para may pag nag-rest back tayo, meron tayong memory malaki-laki. So nakakapanghinayang lang. So, first time po natin makahuli ng ganito karaming tilapia. <laughs> Sa maiksing oras lang, kalahating araw lang. Dumating tayo dito is 7:30 or mag-8 na siguro. Dati ng hari naman tayo ng dating. Yung dalawa na unahan na tayo, nauna sila dito. Pero yan, at sabay-sabay pa rin kami nakahuli. So ayan, at magpapaalam na ulit tayo mga kadiskarte. Salamat po ng marami. At sa pagtangkilik ninyo ng aking YouTube channel. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating upload mga kadiskarte. Bye bye po. Karami po, lalaki. Lalaki po. Kaso mahirap mag-uwi. <laughs> Maglalakad na malayo. <laughs> Napakahirap pala buhatin. Layo ng lalakarin. Mayroong 15 kilos nga rin. Patimbang po. Inalis na natin tubig para magaan. Ayun, pinasan ko na po. Pasan-pasan ko na.
Woo. Pasan, pasan. Wala nang tubig para gumaan po. Pero ganun pa rin ang timbang. Salamat. Ang dami natin blessing. Ang ko na yung akin. Mahirap ng bitbitin. Ay.
Ano nga, oh, wala na.
Sa iba na, puno mo. Cooler maliit.
Oo.
Ay, at least nakapuno kayong dalawa. Ako puno din.
Kahapon hindi man ako naglagay sa kwan.
Pero 15 kilos yung akin. <laughs> Linanggam na. Oh.
Oo.
Oh, pwede na. Puno nga. Kasama na yon. Ayaw mo pa nun. May mga kaumong ka pala. Tsaka burasi.
Mm.
Dahil langgam. Minahaya na oh.
Masarap kasi.
Meron ka ng kahati. Oh, di ba nakapuno ka din? Ako puno din. Kaya lang 15 kilos to. <laughs>
Kaya nasa kwan ito.
Nasa 5 yan.
Hindi lang.
<clears throat>
Kahapon.
Alan?
Ganyan din kasi kahapon.
Nakailan?
Mahigit 10 kilo.
Aba. Pwede, mas lalo na siguro to sa akin.
Oo.
Dahil 15 kilos yung capacity nito. Ayos mamuno-muno. Ganyan din yung lagay. Ganyan din sa kadami sa ano mo. Tara.
Lagay ko kay Greg.